Peter, Julian Andoy, Palabas Ikoy, Abdang
So ayan, mega mega love shoutout Ebro Sibonga at Roca DVL. So mega mega love shoutout. So mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga kababayan. So maraming maraming salamat. Thank you very much to all support to my channel. So mega mega love shoutout. So thank you, thank you very much. So ayan o. Ingat kayo dyan, sign out po, mega mega love shoutout. So ayan, mega mega love shoutout, Interview, Sibonga, ingat kayo dyan, Load, sign out po, mega shoutout po pala, God bless. So maraming salamat. So abangan nyo yung aking mga vlog ha, mga kababayan. So abangan nyo yung aking adventure. So dadaanan natin lahat ay mag-adventure tayo. Kahit saan man tayo magpunta ay mag-adventure tayo. Kung saan may ganap, doon rin tayo. So ayun, kahit walang ganap, doon pa rin tayo mga kababayan.
Papaw.
So ayan o. So mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga kababayan natin.
PHC.
Thank you, thank you very much.
Sa atin po mga gifters, siyempre po.
Tayo kahapon.
So like and share lang tayo mga kababayan, like and share.
Balik ka na.
Thank you, Ma'am Elma. Thank you. Ernod, Baby Janer, good evening. Uy, Ma'am Kit Kat, oh. Ma'am Kit Kat, good evening.
Wala akong masabi mga kababayan dahil dito kasi hindi naman ako kuhan yung sa akin na pinapakita ko lang sa inyo kung anong mga pangyayari dito.
Sinugundahan nitong aking mga kaibigan, si George, si Maclean, mga pinaka, kumbaga si Pan sa pinakapogi, ito naman sila, mga segunda lang.
Mga cute lang kami.
Mga cute lang, cute lang.
Cute lang kami, cute.
Ito talaga pinakapogi. Yan.
<laughs>
<laughs> Ito naman si Aning Journeyman. Guys, tapo natin guys.
Magkaiba kasi kami ng
So ayan.
Hindi, kaya nga.
So sa sign out na tayo mga kababayan, no.
Guys, thank you po, Ma'am Kit Kat.
So hanggang dito na lang tayo at malolobat na yung aking cellphone mga kababayan.
Salamat po. I support Jonathan Don.
So thank you, thank you very much po. So nadaanan lang natin ito mga kababayan, no. So nadaanan lang.
Ma'am Catherine Vlog, kaya po.
So ayan.
Isa din po sa
So maya-maya na tayo mag-out. So kahit 30 minutes tayo. So dito lang tayo. Thank you, thank you very much po.
Ano oras ka uwi, sir?
Sali ko pa uwi.
Ha?